So nami karon oh. Gasuroy mi duha diri. Gawaldas mi diri. Wa man lagi gili ko ganahan ani ni sa cellphone na kay kanang ilabay ni basura dong oh. Kay kurog ba gaanon mo siya o kada iglakaw na ko mukurog ba. Ay, mukurog siya. Lahi katong usa na ako ka cellphone kating Oppo kay magbisag maginana ko dili siya luhag. Dili luhag tanawon ba. Kini kay kurog oh. Nahina lamang may bakas diri, total makaya pa man sa tiil. Naa oh. Ah, siya diri. Dako ka jung bakason oy. Ladyo ka jung bakason to man dito. Kutob pa man na dito gusto ng mga yate ara madaghana man na. So, kalakaw diri. Pakiat kami diri. So, diri sa Pikas. Mga restaurant man diri sa Pikas ba. Ah, mga restaurant diri sa Kiliran. Ag diri sa Kiliran mga baybayon sa baybayon. Kagi nakagbasurahan. Ah, makurog oh. Bata tong napa ko selfie stick kay ana ra bala ra. Agkuan dagway. Dako backpack kay naman din mga bugayan na, mga Efficascent, na amoxicillin, na diri sa bag kay Waterside, Dubai Marina. Ay kini lagi usahay makalimot ah na Japan ta ba. Ko Japan ra ko katong inom ko kuan lagi kape nga nay ice ato siguro dito sa Dubai Creek. Ko sakay. Pakjaw man eh. Pakjaw to ay sakay sila pamilya. Sa Kalibo. Ah. Exclusive. Basa-basa ra kapitan oh. Basa-basa ra ang driver. <laughs> Relax relax ra ang driver to ah. No. So kami wala ko sa may mga restaurant diri awa may supermarket ni kuan. Wa may kuan. Manubay-subay sa lamang mi diri nang daplin ning karagatan. Diri ba kay sige panarbaho ang mga building diri no kay sige pang gina ugba oh. Nag-ugba na po sila mga building diri nga mga dagko tara oh. Oh. Na nag sige construct og mga building tanaw daghan po mamujo diri ang mga taga European goods. Ganahan mo ng taga Europe og kanang weather dili ba nga init. Ganahan kay sila ana. Nga init ang weather. Kay gusto sila maitom. Gracias.
So ato mi sa tabok mi dito. <laughs> Nahi na sa bulang baktas aro sabay talian uli. Tay bata dito. Wa man.
Tama ba na, ma'am?
Oh. Kuan raman ko diri kanang Control raman.
Nga na ba?
Kuan raman pisliton raman. Kini ba? Pisliton raman nimo kare kare gear na. Kani. Kaya na raman nimo to. Diyan na may brake. Na man po'y brake. Unbreakable and break my heart. Say you love me again. Jen Salon. Unsa man na dong sa Wellness Central. Ngita may kuan diri ah. Kay padung mi sa masakay mig tram. Aw kanang di na mi masakay tram lamang, masakay ra mi og kanang kato ba ang opisina katong giingon sa imong vlogger daw katong Suba, diyan muliko ana ba. Kung gikan ka sa Riga, sakay ka og train, red line, naog ka sa Suba, then man motabok ka, focus ka dito sa may mosque. Da, tapos yung building na yan, yun dyan, yung building na yan, diyan kayo magpasa lahat. Mga CV nyo dyan, pasukin nyo yung office na yan. Diyan lahat ang mag-ano ng CV. Yung mo si Jack. Mag supermarket siguro nila ka rin, suta mini mart.
Kay
Pwede tubig. Kay
Kay ganan da.
Kari day. Mini mart. Ari may kayo palit may tubig. Ah. Ah, bye. So na karon diri mo na Zigzag Road na ma zigzag na diha. So nami sa Suba. <laughs> Subha Metro na Subha Reality sa kuan. So kung ari ka sa Subha, baktas kuno ka, diretso-diretso lamang kuno ka, magdiretso-diretso lamang ka baktas, hindi diretso ka na lang doon. Tapos punta ka doon sa may church. Tapos magtawid ka muna. Diyan, tapos pasukin mo yung mga office na yan. Nga to to dong, diretso nga to. So sa Suba, Subha kani diyan gingon. Si Kubayan. So nami karon pa dong nami sa train. Ah, number 36 Subha. So diri ka muna kung gusto ka mag-apply og mga yati-yati sa na akong bata no. Ari lagi daw siya. Ay ganahan sa diri ah. Kutob lamang kung asa maswerte. So karon musod gikan mi sa init, musod mi ning kabugnaw. So mo na ni Subhan. Mo ni maka asa magunsa man tangari, mo ra gihapon ug magpundo ta sa gawas. Ug di ta musod.
Grabe init ah.
Ug magpundo ta gawas, mas samot may nunog init. Di. Adto ta diri ka.
Grabe kainit diri.
Moadto ta sa CR kay.
Grabe ka init.
Di lamang mailhan nga nabasa ko kay awag akong singot na dagayday na mo ni ang mga singot sa Huerto. Kini nga akong mga singot gi ako ning gi kuan <laughs> gialay ni nako sa akong pamilya sa Pilipinas kay aron mo kay bawo mo kung sa diri kakapoy, no.
Alas 7 sa gabi.
Alas 7 sa gabi, pero wala, grabe ka init na akong anak ko. Aron basaan na niya sa singot. Kay maor man pud lagi akong ikabanding ani niya og kanang
Pero dire. Mura pag alas 3.
Ah, basa ka jo. Mura kanang laging kuan ba, kanang <laughs> kining saningan. Akong off ba. Madyo kay gitagaan ko ni amo karon og sadyo-sadyo nga paggawas. Gagawas kung tayo ko alas 2 naman siguro ko hinggawas. Alas 3 na gani ko sakay. Inja kay nalangan mi dito sa Mall of Emirates kay mo gusto may mukaon. Aram puno asa kananan unsa daghan way lamesa. Unsa daghan pa kadto naglinya sa mataguan. No choice mi bisan asa mi kuan kanang bisan asa mi nga kanang tindahan, Chicking, Chowking, KFC, Jollibee, wa jud. Wa jud bakante nga lamesa. So dito lang mo Miss Carrefour. Sus, karon pagpalit na ato sa Carrefour. Ang gipalitan og sushi. Pagtilaw niya sushi, kailangan mo kuno kay na bugas. <laughs> Iyan sila. Di ko makaon na ni Mawe, makasuka man eh. <laughs> Diya. Di po yahong ka ng murag pansit. So karon sa paano na itong murag pansit, sus, kay pagtilaw ka na may tangad. Kay Thai food man da ito, daghan sili. Ay, yan sa nga muli na tama ang mga na tama eh. Ato na lang, di ko na siya mukaon og bugas kay. Oh. Hi. Oh, here. I have my friend here. Oh. Say hi, friend.
Yeah, hi Dubai, hi Habibi, invest here Dubai.
Yeah. Come to Dubai, Habibi.
Where are you from?
From Philippines. You?
India.
India?
Habibi, come to Dubai.
Yes. Come to Dubai, Habibi. So dito ang Six Side Road. Dag Six Side Road. So naga. Ari na ta pa doon. Kay rita sa kuan. Di, ba diri? Bus man diri. Ari may diri ah. Ay ato mi sa padong mi sa Union. Aw, ato des gadong musakay sa Dubai Tram.
Oo, kana.
Kana Dubai Tram.
O masakay ta? Wara mag round round ra. Magsakay-sakay ra. Oh, muli nga do liwat balik. Ana.
Ana gyud station na mo.
Oh. Mura gud po train train lagi nga nasa ubos ba. Oh, sa DMCC.
Para alam mo ang nangyayari sa bahay.
So dito mi sa DMCC na og unya karon nami nga sakay sa balik mi diri sa Subha. Among gi round round diri ah, baktas-baktas na mo og kanang daplin sa kadagatan.
Kung nalakaw.
Dawa ambot daghan man ni pila na ni ka nakabutang na diri sa akong relo og 16 16K steps.
Mo
Pero daan na tong aho ganiha sa amo ah. Namo ko eh.
Lakaw, murag gikan Bagong Bayan padung sa Liberty.
<laughs> Lungsod. Padong sa Tianggi. Gamay ra man ni kaning lakaw ay na ni. Gamay ra ni namo diri ah, guys, kay kana gud diri kasagaran gud diri kay lagyo mo gud ang mga agencies diri, no. For example, kanang mga mall na lagyo man na. So kinahanglan man na nimo batason, di mo na pwede nimo og kanang di mo na pwede nimo og imuhang kuan-kuanon na. Kay tay sakdan na nato, pobre man ta. Tag modato na ta pohon. Kanang mailan man ang dato kam sikat man ta, wa kam sikat. Two trains. Two trains. Eh, diri balik ta di ay. Diri ta. So, na ang mga tao diri kung kahinagbo. So di lang mo makita, no, kay <laughs> tarang mga tao padung sila nga to di man lagi nito wake mga akong ginagamit oh. Oh, akong dagway meron ka. Akong dagway may naga 200 ko na. So, yung sinaw-sinaw ko tayo akong dagway tungod sa singot. Hindi naka timing ko nga na lipstick ba? Ang lipstick mo. Maybelline. <laughs> Gila gani mi diri ah, alas 4 naman gani mi ni alas 5 na gani mi ni ka sakay diri train na dya. 2 ka oras na mga round round di gibaktas-baktas na mo, no. Magdugang siguro ko aw na pa may 23 doon pwede pa ni. City raman. Adto raman ag CR sa ubos. Adto ra mag-ilis na tayo sa ubos doon kay tungod. Ta sa ubos mo budget pa man ka moplite pa man ta sa train. Kuutag akong kuan bi. Nas bulsa.
Kilid.
Oh, ore. Bakas pikas.
Roller skating, Or cycling are not permitted on the Dubai Metro.
Ah, dera, dera. Sa akong gipakuot kay nabilwan ning abaga tungod ning kukuot na ning kanang bulsa ra pakpak backpack. Tara, pak, napakoy 23. Uy, wala naglubat naman ko. Aritas pikas. Platform 1 ta. O si Arsa.
Ngita ba may hamam. So mo na din eh. Al Rigga Metro Station. So nga ni gani, guys. Sa una kadili pa sakit ang akong tuhod, ganahan man ko magbaktas-baktas din ha kay <laughs> mas dali pa ko makaabot kung magbaktas ka kay ko. Diya hinahinay raman. Ida ba exercise kay makatapol man ni dire. Kaning hagdanan. Ah, dere ah. So may exit na mi. Kay ari mi sa among kuan. Ari mi diri sa para kung bata insirit na sa raman to. Ah, raman to siya. Ah. Ninde tere wa man jud ilisin ni suga adri oh tara oh. Wa jud ilis din ni suga adri ba. Nawa. Ah. Sa train. Yun niya oh, kuan Al Rigga. So, mao na ni siya. Bye.